At nanganak na nga ang ika-anim naming inahin ngayong February. Sobrang saya na naman ang nadarama. At sobrang laking pasalamat na naman kay Lord dahil nadagdagan na naman ang biyaya na natanggap namin mula noong isang buwan. Another pagod at another hirap naman ang napawi sa natanggap nating blessings. Napaka-worth it lahat ng pagod, hirap at sacrifices. Pero bago nga pala nanganak ang aming inahin ay hindi namin nakitaan ng signs na talagang manganganak na siya. At nung nadatnan namin siya around 6 PM ay may isa na siyang biik na inilabas. Napakasaya at napakasarap pagmasdan habang tayo ay nag-aabang sa blessings na ibibigay na naman sa atin ni Lord. Ang hindi lang kagandahan ay hindi namin siya na-transfer kaagad sa isang farrowing pen. Dahil ang aming farrowing pen ay sobrang kulang na kulang para sa aming mga inahin. Dahil nga ay lima lang ang aming farrowing pen, at nung isang buwan ay limang inahin ang nanganak, kaya naman wala ng farrowing pen para sa ika-anim namin na inahin. Kaya naman ang paghahanda na ginawa namin ay nilagay na lang muna siya namin sa kulungan na medyo malapad, para just in case na manganak siya ay hindi gaano kahirap. At tamang timing nga naman dahil itong inahin ito ay sobrang napakabait at maalaga sa kanyang mga biik. Na kahit walang farrowing pen at hindi mo na siya bantayan ay kayang-kaya niyang alagaan ang kanyang mga anak. Hinding-hindi niya kayang daganan ang kanyang mga anak. Dahil hindi lahat ng inahin ay may katangian katulad ng inahin na to. Kaya naman maswerte kami sa pinakamabait na inahin na to, hinding-hindi niya talaga kami pinapahirapan. At dahil nga sa paglabas ng kanyang mga anak ay hindi talaga niya kami pinahihirapan dahil hindi niya kami pinaghihintay ng napakatagal. Dahil nung inilabas niya ang kanyang unang anak ay sunod-sunod na rin na lumabas ang iba. Hindi katulad sa iba naming inahin na once na manganak ay medyo may katagalan once na lumabas ang kanyang mga anak. At siyam na piglets lahat ang ibinigay sa atin ni Mama Pig. Nakakalungkot lang dahil ang huling nailabas niya ay hindi na talaga namin na-revive. Nakakapagtaka lang dahil nung lumabas siya ay pumipintig-pintig pa yung nasa bandang pusod niya. Kaso nga lang, hindi na talaga siya gumagalaw o humihinga. Pinilit pa ng kapatid ko na i-revive pero wala na talagang magagawa. Talaga naman sigurong natatamad na siyang huminga. At sabi nga ng kapatid ko na baka hindi nga siya para sa amin. At sa walong piglets na ibinigay ni Mama Pig ay hinding-hindi pa rin tayo lugi dyan. Dapat matuto tayong magpasalamat sa kahit anumang blessings na ibibigay sa atin ni Lord. Another walong masisigla at malulusog na piglets na naman ang nadagdag. Tulad nga ng sabi ko na napakaswerte namin sa inahin na to dahil sa sobrang napakabait at maalaga sa kanyang mga biik. Dahil kitang-kita na naman sa video kung gaano niya kamahal at inaalagaan ang kanyang mga biik. Makikita mo na parang gusto niyang i-hug at kiss ang kanyang mga biik. Sa ginagawa niya, siguro yun yung pamamaraan niya para maipadama sa kanyang mga biik kung gaano niya ito kamahal. Sobrang napaka-cute talaga nila pagmasdan. At tulad nga ng sabi ko, kahit hindi mo na bantayan dahil hinding-hindi niya kaya daganan ang kanyang mga anak. Talagang sobrang napakabait na inahin. At kung kayo ay nagbabalak na magkaroon ng isang inahin o bibili ng isang inahin ay dapat nyo i-consider ang ganitong pag-uugali ng isang inahin. Maraming maraming salamat dahil sinamahan niyo na naman ako sa panibagong video at panibagong blessings. Happy farming and God bless sa lahat!